Ako po si Junior Canaway na taga Camiing, Guimba, Nueva Ecija. Umani po ako ng 2096, yung 7,000 ko po, umani po ng 158 kaban. Malaki pong pagbabago ang tulong po ng NIA dahil po sa patubig. Dahil noon, konti lang po ang inaani namin. Ngayon, halos dumoble na po dahil sa patubig. Sa diesel po, talagang nung wala pong irigasyon, malaki po ang pagkaiba dahil mauubos po kami sa diesel. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Helen Viado at saka si Jose Ariel Domingo at sa NIA po, UPRIIS Division 6. Nang dahil sa inyo, nang dahil sa patubig. Maraming maraming salamat po.